Wala naman nananagot, di ba? So, ayun, parang hinahayaan talaga nila na siyempre dapat may managot doon sa, may managot talaga. Kasi maraming Pilipino yung naghihirap. Hinahayaan talaga nila na ganun na lang, nagpapakita nila sa tao na ganto, ganto, kumikilos kami. Pero at the end of the day, wala naman nananagot, di ba?
Uh, they should really take action na kasi sobrang tagal na and especially ngayon dalawang bagyo yung dumaan. So marami yung ang main cause ng mga problems ay flood and which is yung flood control nga na ano lang puro ghost project. So marami ring naapektuhan dahil doon. Kaya dapat they should take action na kung sino dapat yung managot sa mga problema.
Managot nga yung mga ano and mag-take ng accountability kung sino talaga. Sobrang tagal na ng issue na yon and wala pa rin napapanagot. Tapos hanggang sa pinapabayaan na lang nila hanggang sa makalimutan uli. Bale, nagre-repeat lang uli yung cycle katulad sa mga mga nakaraang administrasyon.
Bagat tinatakasan na lang po nila yung mga ano nila, yung mga problemang na ano nila po, nadulot nila. Hindi hindi po nila kayang harapin po, hindi po nila kayang harapin ang sarili nila. Sa, sa tingin ko po, bulok yung justice system ng Pilipinas. Kasi po, yung mga nakukulong lang, yung mga mahirap po, pero yung mga may pera, palagi pong nakakatakas.
Wala pa rin pong nagagawang action ngayon na naulit na naman, hindi, hindi na naman po naging prepared ulit sa ganito pong klase ng issue.
Parang panagutin muna yung dapat managot. Tapos, ano, parang pakinggan nila yung mga hinaing ng mga tao kasi parang nagiging voiceless, parang nagiging bingi sila sa mga gusto mangyari. Although valid naman yung sinasabi.
Parang nagtumatakbo sila sa responsibilities nila na kailangan ngayon, since sila yung head, sila yung mga nagpapanukala ng mga flood control projects, dapat sila yung nag-explain eh, sila yung humaharap sa mga ano, bakit yung parang mga mas mabababang um, officials yung humaharap, hindi sila yung kung sino yung mga head, kung sino talaga yung nasa pirma, sino yung nag-allocate ng mga budget, or sino yung kumukuha ng sinasabi nilang kickbacks. Bakit hindi sila yung humaharap? Bakit yung mga mas mabababa na contractors, mga ganon?
Ikulong nga po talaga yung mga kurakot. Kasi hanggang ngayon po, di ba, na, nasa labas pa rin sila. Parang wala pong ginagawa yung gobyerno ngayon.
They should really take action.
Wala naman nananagot.
Take ng accountability.
Panagutin muna yung dapat managot.
Sana po hindi po kayo patulugin ng mga ano niyo po kasi ang dami pong namatay.
Bakit hindi sila yung humaharap?
Kulong nga po talaga yung mga kurakot. Kasi kulong nga po, kulong nga po talaga yung mga kurakot.